Mga boss, ingat kayo sa pag-uwi at sa mga nandyan sa labas, ingat-ingat kayo at medyo mataas na ang baha. <gasps> Sila kabayan, no? Hello mga boss. Baha ngayon dito mga boss, oh. Ayan. Ayan, oh. Saglit lang na ulan yan, baha na agad dito sa Kuwait. Ayan, oh, sobrang lakas ng ulan. Mga boss, expect nyo na yung traffic ha, kasi tignan nyo, usad pagong yung takbo ng mga sasakyan. Ang importante makauwi kayo ng safety. Ingat lang mga boss. Ayan. Di na tuloy ako makalabas. Grabe.